Modernisasyon ng P U V Modernization Program. Kawawang kawawa kami na mga mananakay. Hindi na nga tumataas ang aming sahod, eh ang laki pa ng magiging, uh, magiging bayad namin ng aming mga pamasahe tuwing kami ay papasok. Ngayon, okay mga kababayan, ito na naman si Cardo Kritiko. Uh, magandang magandang araw sa inyong lahat, ano? Uh, Maayong adlaw sa inyong tanan, no? Uh, diha sa mga sa dakbayan sa <laughs> Sugbo. <laughs> Dak, dakbayan. No, diha sa Visayas ug sa uh, mga isla sa Visayas ug sa Mindanao, no? Maayong hapon sa inyo o maayong adlaw diha sa inyong tanan. Uh, kung hindi rin naman sa Luzon, kung dito sa Luzon, uh, magandang araw sa ating lahat. So ito na, uh, ang topic natin ay uh, itong P U V, uh, P U V Modernization Program, no? Uh, ito ay talagang uh, ang sapul na sapul dito yung mga jeepney uh, driver, jeepney operator, at ang higit sa lahat <laughs> yung mananakay, no? Tayo. <laughs> Alam nyo, hindi lang uh, masyadong pinapatingkad yung mga magiging uh, epekto o magiging problema nito. Parang sa mainstream media, sa mga interview ng mga leader dyan, na mga nasa ahensya ng uh, komuni- uh, transportasyon, ay tila ano lang, uh, ang pinagdidiinan lang o yung pinag-usapan lang yung mga driver, yung mga operator, tapos uh, yung itsura nung uh, uh, tawag nito, yung sasakyan o yung ipapalit, tapos yung paano ang paraan ng kanila daw uh, pag, pag, uh, pagpapalit at uh, pagbabayad naman ng mga gustong lumipat o yung gusto ng mga pag-modernize, ano? At kung sa kanino mangungutang, no? <laughs> So, yan lang ang ano, yan lang ang narinig natin. Hindi gaano pinag-uusapan yung um, tawag nito, paano naman yung mga mananakay. So, ito, uh, pero bago uh, bago tayo mag ano, bago ako magdire-diretso, uh, yung hindi pa nakaka-subscribe diyan, uh, paki-subscribe yung uh, Cardo Kritiko. Uh, ito yung YouTube channel natin na uh, kung saan na uh, Pilitin nating uh, makapagbigay palagi ng mga issue o mga pag-uusapang issue, tapos uh, makapagbigay tayo lagi ng uh, komentaryo o uh, <laughs> uh, pupunahin natin kung may mga mali o kung i- o i-criticize natin, ano? Kung may mga makikita ang inyong lingkod na mali. At sana palagian nyo akong abangan, no? Paki-subscribe, paki-pindot ng notification bell at uh, uh, pati na rin yung kampana dyan, no? Pislit-pislita lang na bay. <laughs> Mga amiga, mga amiga, kanang mga mga gwapa naton nga mga gwapa nato nga taga pagpaminaw at taga uh, taga sa tawag ini, taga tan-aw o taga yun, kung sa Tagalog mga taga-panood natin, ano? So maayong adlaw sa inyong tanan diha mga uh, kahigalaan o mga amigot, amigot amiga. So yun na nga, yung no, kung sa Tagalog eh magpatuloy na tayo. <laughs> Yun. Ah, uh, ito na, kamay kamakailan lang nung nakarang araw lang, uh, uh, yun, nagpatawag na itong uh, Congress. Sa wakas, ano? <laughs> Sa wakas nagpatawag itong Congress kasi nung panahon talaga ni Duterte, wala tayong marinig, ah, mga kaibigan. Wala tayong marinig uh, na kung mayroong pagtutol, kung may pagtutol, kung may pagtutol o wala yung mga tao, yung mga involved, no? Panahon ni Duterte, wala. So, sa akin lang, umpisahan natin, ano, kasi sabi ko nga, parang walang nang, walang mga patawag nung panahon ni Duterte. So, simulan natin, ano, ang pagkakaalam ko, uh, tayo nga ng mga, hindi naman tayo jeepney driver, hindi rin naman tayo uh, operator, uh, wala naman tayo sa, nung araw, ang inyong lingkod ay talagang uh, uh, ipagmamalaki ko na ako'y halos dinaanan ko yung tatlong yan. No? Ang inyong lingkod, naging tricycle driver, naging jeepney driver, at naging taxi driver. So, so talagang uh, sa totoo lang, uh, danas na danas ko yung mga uh, problema ng mga driver. Pero ang inyong lingkod, hindi ako operator, ano? So, ang danas ko yung talagang hirap ng pag, uh, uh, yun, naalala ko na, no? Boundary, no? Kahit nung nag-tricycle ako, hindi rin naman ako nagmamayari ng tricycle. Ang inyong lingkod ay talagang, nung mga panahon na yon ay talagang dumanas sa hirap, ano? Sa pagiging tricycle driver, boundary din ako. Ah, Sa taxi lalo na, boundary din ako. Ah, tapos sa jeepney driver, naging jeepney driver, boundary din. So talagang nada, naranasan ko yung kung gaano kahirap kumita sa pagdadrive. So ayun, ah, pinaalam ko lang yung aking ah, dating ah, pinagmulan din, isa sa aking mga hanap buhay. So yun na nga, ah, itong ah, public utility ah, P U V Modernization ah, Program, sa totoo lang, panahon ni Duterte yan. So kahit nung mga ano pa, sila Gloria, sila PNoy, ah, baka panahon nga nila Erap, eh talagang mayroon ng mga pagnanais na imoderno yung ano, yung lalo na yung jeep. Kasi yung mga F X na yan, mga, ah, bus or kung ano man, nagkaroon na yan ng mga pagbabago. So itong jeep lang talaga ang mayroong ang kumbaga nahuhuli, hindi pa rin nagkaroon ng modernization. So lahat naman gusto, no? Kahit naman sino, pag tinanong mo, ah, kahit yung simpleng mananakay, gusto talaga mabago din. Kasi ang hirap na rin ng mga itsura ng ibang, ah, ah, mga jeepneys natin, no? Medyo talagang lumang, lumang-luma ng iba, may bago, may luma, karag-karag, nabubulok na, halos masusugat ka na sa mga kinalawang na, na hawakan o kung ano man dyan, ano? Yung mga upuan talagang hindi na pantay. So, talaga namang gusto nating lahat na ma-modernize. Pero doon sa kay Erap, kina Gloria, kina PNoy, hindi yan matuloy-tuloy kasi nga, um, ma-, ma-, masalimuot. Masalimuot, ano? Dapat mag-usap munang mabuti. Pero ito na nga, itong panahon ni Duterte, nakakagulat. <clears throat> Talagang nagdeklara sila na wala nang atrasan, tuloy yung pag-modernize. Pero, ang nakaka-, kasi ako, eh, ah, ako, talagang, ah, pinagdudahan ko na yung kanyang mga pananalita noon na mas gugustuhin niyang makipag-usap sa China, sa Russia, no? So, ayaw niya sa United States of America, sa ayaw niya sa European countries, no? Kahit sa mga Canada, mga Australia, parang ayaw niyang makipag-usap diyan. So, talagang ang gusto niya is, uh, makipag-usap siya sa ano, sa China, <laughs> no? Ang gusto niya talaga makipag-usap sa China, Russia. Ganun ang mga gusto niya. So, Doon pa lang, nagdududa na ako. Ewan ko kayo, ganun din siguro kayo, ano? Pero nakakapagduda kasi. <clears throat> Kasi lahat, kadalasan pa ng kanyang mga project is uh, puro China. Ah, naalala nyo ba yon yung kahit yung mga construction dyan sa uh, dito sa may ano, sa may uh, itong uh, ginagawang uh, mga L R T o lalo na itong papuntang uh, from Lagro to ano, tapos yung iba't iba pang mga flyover, ano, 'di ba nahuli doon na may mga Chinese na mga ano, mga construction worker, no? So <laughs> pinalagpas lang ng tao yun, pero nakakata- nakakapagtaka talaga yun, ano? Kasi pwede yun, ang katwiran nila doon is project daw kasi ng o yung inutangan ng project na yun ay China. So parang ang mga officer o yung mga engineer ay mga Chinese siyempre dahil silang magpapatupad ng proyekto. Pero hindi yun mga engineer eh. <laughs> Pangkaraniwang construction, mga labor, mga construction worker. So naging ano pa, naging kaagaw pa ng ating mga Pilipinong construction worker. Sa mga tuwid talagang isang halimbawa lang yun na yung panahon ni Duterte, eh talamak talaga yung, ewan ko ba, yung pagkampi niya doon sa ano, yung pagkampi niya sa China. Kaya ito yung nakakaduda. Kahit, kahit hindi, wala tayong, uh, kahit wala tayong uh, tinatawag nitong uh, ebidensya pa, nakakaduda talaga bakit itong panahon ni itong si Duterte at yung mga L T O na yan, mga L T F R B, D O T R, ay ang naririnig natin manggagaling pa sa China na naman yung mga yung mga ano, yung ipapalit sa mga jeep natin, no? Lalo na itong nandito sa Kamaynilaan, hindi natin alam yung sa ibang mga uh, probinsya, no? Balitang balita na ayan na naman, uh, China made na naman. So <laughs> doon pa lang magdududa, kaya laging ano eh, may question eh. Kasi sa dami-dami ng pwedeng pag-orderan, malamang mayroon sa Japan yan, mayroon sa Korea, o kung saan pa man. Pero bakit palagian China ang ano, pagkukunan ng malaking bahagi ng uh, ipapalit sa mga jeep? So ayan, questionable na agad. Tapos, nalaman-laman pa ng mga jeepney driver at operator na ubod ng mahal. Napakamahal talaga. Ha, kulang-kulang halos dalawang milyon.
So paano naman yung mga <laughs> simpleng driver lang katulad nung amo ko dati, ano, yung pinagbaboundaryhan ko. Eh gumagasto lang sila sa halos eh magandang klase na nga eh halos ano lang mga four hundred to ganyan, three hundred to four hundred thousand. Minsan nga bumibili lang sila ng segunda mano. <clears throat> So mga magkano lang yun, two hundred, three hundred thousand. At gagasto ka pa ng, uh, mga prangkisa o kung ano man yan. So, um, napakabigat, napakabigat. So ang unang ano natin yung, uh, ang nakakaduda na agad yung, uh, bakit China na naman ang mga pagkukunan. Tapos ang isa pa, tayo na mga simpleng mananakay, yung itsura, <laughs> nata-, nakakatawa. May concern kasi tayo din doon sa ano eh. Tayo na simpleng tao lang. May concern tayo doon sa ating, uh, jeep, no? Nakilala <laughs> kasi yan sa buong, uh, daigdig. So mga bisita natin, uh, nagugulat sila sa itsura ng ating, uh, uh, isa sa ating mga public, uh, transportation, yung jeep, ano? Dahil kumbaga, uh, hindi tulad sa kanila, taxi o kaya mga basta ibang itsura. Sa atin, uh, tayo lang yung may ganyan na magkakaharap, ano, <laughs> sa loob ng isang sasakyan at pahaba yung kanyang, uh, uh, itsura, no? So humahanga sila diyan at uh, nakilala tayo diyan. Katunayan, yung mga tourism natin, may mga simbolo <laughs> ng jeepney, lalo na yung mga saraw-saraw pa ng mga Francisco Motors o saraw ng mga disenyo. May mga ano eh, mini, ano, mini creature na pwede mong bilhin tapos maiuwi nila. So ito pa, mula dyan, ang <laughs> ipapalit pala, eh, hindi naman jeep, no? Akala talaga namin, ako, akala ko talaga, is jeep din. Itsurang jeep, di baling palakihin, pahabain, lagyan ng aircon, gawing elet-, uh, uh, hindi na di gasolina, hindi na di gasolina, hindi na di krudo, kung balak talagang i-electric yan. Pero jeep pa rin dapat ang itsura, o malapit na malapit sa jeep ang itsura. Eh hindi. <laughs> Sa nakikita ko eh, ang gusto pala, mini, mini bus eh. <laughs> Bus na yan o kaya mini bus ang tawag dyan eh. Hindi naman jeep yan. Paano pa, eh, paano pa sabihin jeep yan? Eh, mini bus yan. Alam naman natin yun ng mga Pilipino, yung ganyang naglabasan eh. Para siyang uh, close van na malaki-laki ng konti na para na rin siyang mini jeep, mini bus talaga. So yan na nga. <laughs> Sa itsura, tapos bakit doon bibilhin, no? Tapos ngayon, ang isang hindi maganda ang nangyayari, Ah, pag, pag pinuntahan natin o pinag-usapan natin yung, ah, ah, paano naman yung mananakay. Tulad niyan, problemado pa yung mga jeepney operator, mayroong mga ayaw, ayaw sumali kasi nga namamahalan. Tsaka ang unang tanong pa nga, eh, ang, ako ang inyong lingkod, ano, ang unang gusto kong itanong, eh, paano yung mga ginasto ng mga operator dyan sa franchise, yung prangkisa, no? Di ko alam kung magkano yan sa totoong, ah, doon sa opisina ng L T F R B, no? Pero ang alam ko dyan, marami kasing si-, parang sindikato na yan nung araw eh, no? Yung hindi ka na makakakuha ng prangkisa. Dahil ang laging sinasabi ng L T F, ang laging sinasabi ng L T F R B is, ah, puno na o wal-, wala na, puno na, parang ganun lagi ang sinasabi. Mapat-, mapataxi or ano. Ngayon, ang nangyayari dyan, ang naalam ko dun sa mga operator ko, ay, ah, may nagbibenta sa labas, no? May mga <laughs> nagbibenta sa labas. May mga parang mga fixer sa labas. At yung kung magkano man yan sa loob, lalo na kung may tinatawag silang magagandang ruta, ah, parang magandang ruta, ma-, magandang kitaan, ay ang, mayroong maliligaw. Kunyari, gusto mo ng Cogeo, ah, Cogeo Cubao, Antipolo, mga tipong ganyan. Hmm. O mga Legarda, ah, Cubao, o Legarda Cogeo. <laughs> May ganun bang ruta? Pero kung may ganun, ano, ang alam ko, lum-, umaabot ng, uh, otsenta o one hundred thousand yung prangkisa. Ah? <laughs> Bin-, bintahan sa labas yun, ha? So, ang tanong, kung ganun kalaki, di bali na, kung kunyari sa loob talaga is, ah, sampung libo lang yan, <laughs> limang libo lang yan. Pero ang tanong, paano yun? Unang-una, bin-, ibabalik ba yun ng, ah, L T F R B? Kasi kahit ba sabihin na, ah, may tawag sila dyan eh, ah, yung pagka-, pagkuha doon ng prangkisa is ano lang yan, ah, hindi mo pag-aari yan, parang, ah, siyempre pag-aari ng gobyerno na parang pinahiram lang sa'yo. Pero yun nga, ang tanong, susuli ba yun? <laughs> Kasi hindi natin alam yun, no? Uh, <laughs> Siguro itong L T F R B isama nila sa kanilang, uh, pag na-interview sila. Kasi ako, inyong lingkod, hindi ko alam kung sasauli ba nila yan sa operator. Pangatlo, so mula nga doon sa mga itsura, tapos itong si Duterte, parang <laughs> nakikipag, hindi lang si Duterte, ha? D O T R, L T O, L T F R B, Tila China ang mas maraming parang ganon. Doon sila nakikipag-usap para diyan sa pag, mga ipapalit. <laughs> Ang tanong eh, mayroon bang ano yan? <laughs> Mayroon bang lagayan diyan? O mayroon bang kikita diyan? Ha? Kaya maganda to, maganda tong uh, gagawin ng uh, Kongreso para magkaalaman na. Tsaka yun nga, gusto nating ipaalam, no? Uh, L T F R B, L T O, D O T R, uh, pati Congress. Paano naman yung mga mananakay? No, yun ang talagang uh, concern ko dito, ano? Kasi itong D O T R at L T F R B, parang minsan may na-interview sila na paano kung kasi nagbanta sila, ano, nagbanta itong uh, grupo ng uh, Manibela, yung uh, mga samahan, no? Yung mga samahang umaayaw. Nagbanta sila at nagsasabi sila na, at hindi lang sila, mayroong mga uh, non-government organization na pinag-aaralan ito, ay nagsasabi na talagang dahil sa hi-, maraming hindi uh, mag-, nagmimiyembro, pagdating ng January, uh, February one, ay uh, kakapusin ng ano, walang masasakyan, o yung magkakaroon ng problema yung mga mananakay, walang masakyan, no? So, may nagtanong, parang natanong yata ng isang media, na paano yung mga pasahero, no? Alam, alam niyo kung anong sagot? Ay, uh, parang mayroon silang, kung magkaroon daw talaga ng problema, eh magkaroon daw sila ng uh, libreng sakay, tapos uh, magkaroon daw sila ng mga, yung, yung mga sobra daw doon sa nag, uh, ano na, uh, may tawag sila niyan, yung nag, nagbuo na ng grupo, kung may sobra daw doon, ilalagay daw nila doon sa mga mga ruta na walang nagbum-, tumatakbo o walang bumibiyahe. Naku po, parang <laughs> yan ang, yung, yung mga salitang yan, parang ano lang eh, parang uh, sinulat lang sa tubig dagat. <laughs> Parang sinulat lang sa tubig eh. Kasi sa, sa totoo lang, uh, ang labo niyan. <laughs> Ang labo niyan. Una, uh, hindi nyo naman ma, masuplayan ng mga libreng pasakay yung mga tao. Sa dami ng uh, ikis-ikis yung mga kalsada natin eh. <laughs> No? Kunyari, monumento pa lang, yung Caloocan pa lang. Ilang ruta ang mayroon dyan? Napakadami ang ruta dyan. Kaya nyo bang suplayan yan? No? Yung Quezon City, yung Manila, yung uh, Bicutan. <laughs> Kaya nyo bang suplayan yan? Parañaque, Pasay. Napakadaming ruta niyan, iba't ibang ruta. So, kaya nyo bang... Ngayon, ang sasabihin nyo eh, ah, may mga alternatibo, tricycle, taxi. Naku, ano ba naman yan? <laughs> Ha? Kayong mga taga D O T R, kayong mga taga L T O, taga L T F R B, at kahit yung mga nagpupus, ah, na mga taga Malacanang at, ah, mga kung pati yung mga kapanalig nila sa Congress na hindi kumikilos noon, ano? Hindi nag-iimbestiga noon. Eh, naku po, kawawa yung tao, kawawa yung mga mananakay. Ha? Wala, ang baba na nga ng sweldo. Magpapagtataksihin nyo pa. <laughs> Ha? Ang baba na nga ng sweldo. A-, alam nyo ba na ang tricycle, ito, sa taxi yan ha, ang, ba, ang mahal. Kung mag, ano ka, kung mag, uh, ano bang tawag niyan, yung mga Grab dyan, medyo, ano naman yan, medyo, uh, may kataasan pa rin. Tsaka, hindi yan yung, ano eh, kunyari, sa isang lugar, papunta doon sa isang lugar, ah, labing, sa, na, dalawampu na kayo nag-aabang dyan. Eh, kahit tumawag kayo ng mga motorcycle eh, ang darating niyan, pa isa-isa, pa dala-dalawa. O paano yung nalit na yung <laughs> mga papasok, yung mga nasa factory, yung mga papasok sa factory, yung mga papasok sa opisina. Magkakaano yan, magkakabuhol-buhol talaga yan. Ngayon, ito pa. <clears throat> Sa totoo lang, itong mga tricycle, hindi rin kontrolado ng ano, hindi rin kontrolado ng, ah, local government. Grabe ang paniningil. <clears throat> Grabe ang taas ng paniningil. Kaya, kunyari ha, magbigay ako ng halimbawa dito sa Camarin. May isang lugar dyan na, ah, pag nag-jeep ka, ah, mula palengke, papunta doon sa isang kanto, sa may Sabarte Road, ay, ah, sampung piso lang. O kung magkano ba ng, kasi dati otso lang, <laughs> ang sampu, ganyan. Yun lang ang, ah, regular fare. Eh, biruin mo kung mag-tricycle ka, parang ang nangyari, parang pakyaw ang nangyari dyan. Kasi ang singil ng tricycle is trenta pesos. So, tingnan mo ang diferensya mula sa sampung piso, trenta pesos. At yan yung panahon na walang COVID, no? Ah, itong mga taga L T O, mga taga L T F R B, mga taga D O T R, no? Nung panahon yun na walang COVID. So, walang problema. Eh, nung magka-COVID, nabago pa yung trenta na yun. Ha? Alam niyo ba kung magkano na? singkwenta o hanggang sixty na. Kasi nga, nung panahon ng COVID, bawal na magsakay ng dalawa. So, ang nangyayari, isahan lang. So, ang gagawin nila, ang sinisingil nila is fifty to sixty na bawat tao. At yung paniningil na yan, kahit nawala na yung COVID, ay halos hindi na na-, naalis, no? Mula doon sa thirty, bumaba man, bababa man, makipag-usap ka, forty. Pero madalas daw fifty, sixty ang isang biyahe. Biruin mo yan. Ngayon, <clears throat> Balik tayo sa pagji-jeep. Biruin mo ang mananakay ang naging ang isa din sa mga problemadong problemado. Dahil hindi lang yung ano eh, hindi lang yung pagkawala ng jeep, yung pagproblema ng mga driver at operator eh. Kung hindi, yung mismong tao walang masakyan. At kung may masakyan man, ay gagastos sila ng ubod ng mahal. Ah, <laughs> tandaan nyo yan. Kaya itong ano, itong uh, D O T R, ang gagaling lang nila magsalita eh, na mayroon naman daw alternatibong masakyan kung sakaling uh, hindi makabiyahe yung mga jeepney dyan. Maawa naman kayo. <laughs> Ha? Ano ba naman yung kaisipan nyo? Ang iniisip nyo lang, matuloy yung modernisasyon. Kahit anong mangyari, gusto nyo ituloy. Pero hindi nyo pinag-usapan kung ano ang mga implikasyon, no? Ano ang mangyayari sa mga mananakay? May masakyan ba talaga o wala? No? At kung ubod ng mahal yung mga uh, pasaha, pasa, pasahe dyan, <laughs> masasagot nyo bang problema ng mga simpleng tao? Ha? Kaya yan ang yan ang mga isa sa mga uh, ano natin, yung mga tawag nito, mga reklamo. Yan ang isa sa mga reklamo natin at napapansin natin na pwedeng mangyari, ano? So, ano pa ba? Ah, ang kapansin-pansin talaga dyan is uh, nakakaduda talaga bakit minadali ng husto yan at hindi na pag-usapan ng husto. Tamimi, tamimi yung pan, dating in Congress, tamimi. Uh, sunod lang ang mga ulo nila, sunod lang mga noo nila sa kumpas ni Duterte. At mismong itong D O T R, L T O, lalo na yung si sino yung matandang uh, dating nilagay ni ni ano ni Duterte. Naubod ng yabang ng matandang yun. <laughs> Yung pala ka ano niya, ka, ka, ka-fraternity niya, kabrad niya. Uh, sino ba yun? Tugade? <laughs> Tugade ba? Tama ba si Tugade? Yung matandang uh, puro lang, uh, ang galing magsalita. Para ding, uh, para ding si Duterte. Nakakapanloko. <laughs> Nakakapang ano, ang, bil, ang galing magsalita. O yeah, tama si Tugade. Ha? Baw lang din ang baw yun. Yun yung D O T R secretary noon, kung hindi ako nagkamali. Ha? Kaya ito, buti uh, nagkaroon ng pagpalit ng uh, gobyerno. Uh, At uh, nag-utos at may, oh, hindi, hindi nag-utos, kumbaga na natunugan o may nagsabi sa uh, kay Martin Romualdez uh, na yung House Speaker ngayon na mayroong di umanong uh, tumubo o kumita <laughs> dyan sa bintahan ng mga ipapalit sa jeepney. Eh yan, binuksan na nila yung ano, binuksan na nila yung uh, Kongreso para mapag-usapan yan. So naway uh, makita yung mga problema at uh, isama nyo palagi yung ano, taong bayan, yung mga mananakay, yung mga simpleng mananakay dyan sa uh, programa ng uh, modernisasyon, ng P U V Modernization Program. Kawawang kawawa kami na mga mananakay. Hindi na nga tumataas ang aming sahod, eh ang laki pa ng magiging, uh, magiging bayad namin ng aming mga pamasahe tuwing kami ay papasok ngayong uh, February one at sa mga susunod na mga araw. At maaari pang wala talagang masakyan yung mga tao kung matuloy ang uh, biglaang pagkawala ng mga jeepney na bumibiyahe sa iba't ibang uh, ruta. Okay, so napakasalimuot ng uh, uh, problema natin sa P U V modernization, lalo na sa jeepney. Uh, sana uh, naipakita ko sa pag-uusap natin ngayon na hindi lang ang jeepney driver, hindi lang yung operator ang problemado diyan, kung hindi pati kami, nangangamba kami na kaming mga mananakay. Okay, so uh, maraming salamat at uh, mag-ingat tayong lahat. Okay, mga kababayan ko.